Magandang araw, mga kaluto! Naimbag nga aldaw yo amin, padak nga Ilocano, ditoy lubong. Ngayong araw, mga kaluto, magluluto tayo ng simpleng arroz caldo pero masarap. Halina kayo, mga kaluto, lutuin na natin 'to. Ang una kong ginawa dito, mga kaluto, ay iginisa ko muna yung mga aromatics. Medyo maraming aromatics ang aking linagay para malasa po, mga kaluto. Onting halo-halo lang po sa ating aromatics. Pagkatapos po niyan ay isunod na po natin, mga kaluto, yung ating manok. Ang parte pala ng manok na aking linagay ay yung breast, mga kaluto. Isangkutsa lang natin na saglit itong ating manok, mga kaluto. Bali, babawasan lang natin yung tubig ng manok. Magtutubig po yan, mga kaluto, kaya babawasan natin. Pagka bawas na po yung tubig ng manok, mga kaluto, ilalagay na po natin yung ating turmeric at ating paminta, mga kaluto. Bali, naglagay po lang ako dyan ng tag-isang kutsarang turmeric at powdered paminta, mga kaluto. At halu-haluin nating maigi, mga kaluto, para kumalat po yung ating turmeric at powdered paminta. Takpan muna natin para dumikit po yung ating turmeric at paminta sa ating manok. Pagkatapos po niyan ay halu-haluin natin, mga kaluto. At ilalagay ko na rin po yung ating kasugba, mga kaluto. Bali, tatlong sachet ng kasugba, yung tagli-5 piso ang aking linagay, mga kaluto. Yan, maglalagay na po tayo ng sabaw. Bali, tatlong bao po yan, mga kaluto. At depende na po sa inyo kung gaano po karami yung sabaw na ilalagay po ninyo, mga kaluto. Lutuin na po natin at hintayin po natin kumulo ito, mga kaluto. Shout out amin nga kaIlocanuak. Agyamanak kanyayo amin ti suportayo. Maglalambing lang po ang inyong kaluto. At kung bago ka lang dito sa aking channel, mag-like, mag-comment, pakishare na lang po and pa-follow. Maraming maraming salamat po. Kumukulo na po, mga kaluto. Tignan na po natin kung okay na yung lambot ng ating manok, mga kaluto. Yan, medyo malambot na po siya. At ilagay na po natin, mga kaluto, yung kilaban o bahaw, mga kaluto. Pasensya na rin po at tumalsik pa po yung ating sabaw, mga kaluto. At takpan po natin at hintayin po natin maluto yung ating kilaban o bahaw, mga kaluto, hanggang sa lumapot po ito. Halu-haluin lang po para hindi po manikit yung ating kanin doon sa ating palayok. Ilagay na rin po natin yung ating patis, mga kaluto, at halu-haluin lang din po natin. Pagkatapos po nating halu-haluin, mga kaluto, ay ilagay na po natin yung durog-durog na cubes. Chicken cubes ang aking linagay, mga kaluto.
Ipo natin halu-haluin para mapabilis po ang pagtunaw ng ating linagay na chicken cubes. At hayaan na lang po natin kumulo ng kumulo ito, mga kaluto, hanggang sa medyo lumapot na po yung ating linagay na kanin, mga kaluto. At patuloy natin halu-haluin, mga kaluto, at atin lang tikman kung okay na po yung lasa, mga kaluto.
Nagimas George! Umay kayo!
At iyan na nga, mga kaluto, luto na po yung ating arroz caldo. At kain na po tayo, at bago tayo kumain ay mag-pray muna tayo, mga kaluto.
Let's pray. Ama, maraming maraming salamat po sa pagkain ito. Naway linisin mo, Panginoon, upang siyang maging kalakasan ko. Lord God and Lord, I pray, Lord, na dalangin ko, Panginoon, yung mga nanonood at sumusuporta sa akin. Panginoon, na ilayo mo rin po sila sa kapahamakan, na pangalagaan mo rin po ang kanilang kalusugan, Lord God. And Lord, maraming maraming salamat din po, Ama, sa mga biyayang pinagkaloob mo, yung pag-iingat mo din sa akin, Panginoon, sa araw-araw ng aking buhay. Ito po ay dinudulog ko po sa inyo ng taos-puso, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Ama. In Jesus' name pray. Amen. Amen. Mangan tayon, kakabsat. Kayong kakabsat. Mayat, mayat. Yummylicious. Nagraman sika.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive.